Hello, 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 hello. Magandang, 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 magandang araw sa ating lahat, aking mga kaibigan. Na sa ngayon ay may mayroong kanya-kanyang pinagkakaabalahan. Kumusta na kayo dyan, mga kaibigan ko? Nasaan man kayong sulok dako ng mundo, naroroon. Sana'y lagi kayong okay. At ngayon guys, ako nga ay naririto sa puno ng mga kamanggahan na ito dahil ako'y maagang lumabas at dahil ako'y nagwalis-walis, mga kaibigan ko. Dahil napakarami ng kalat, napakarami ng walisin dito sa likod ng aking bahay. At kailangan kong magwalis-walis upang luminis ang aking uh, kapaligiran. Yan guys. At pagkatapos tayo ay uh, tumanaw-tanaw sa napakagandang paligid na ito, sa napakagandang mga kadamuhan na ito na aking natatanaw. Ayan guys. At napakaganda ng uh, panahon ngayon dahil ngayon ay walang ulan. At napakatahimik ng aking kapaligiran guys. At napakaganda ng araw at ngayon ay umaga at maganda ang sikat ng araw. At ako muna ay lumakad-lakad dito at tumanaw-tanaw sa mga puno na napakagandang pagmasdan. At talaga naman ang kulay ay ng aking paligid ay green na green at ang uh, mga damo ay green na green at malago na ang mga damo guys. At ayan guys, meron akong gustong puntahan guys. Ayan. Gusto kong pumunta dyan sa magubat na yan dahil napakalago na ng mga baging dyan guys. Malagong malago na ang mga kabagingan. Ayan. Dyan tayo, dyan tayo guys pupunta at tayo ay uh, maglakad-lakad dito. Kaso lang guys ay napakadamo. At talaga namang nakakatakot guys puntahan dahil maraming tilas dito guys. At baka naman may ahas pa. Nakakatakot talaga. At ayan nga. At ako ay nangangati dahil ako'y pinangangagat ng lamok guys. Napakaraming lamok sa lugar na ito guys. Kahit na sa araw, tanghali or hapon, talaga namang napakaraming lamok guys. Kaya nakakatamad din minsan tumambay dito. At kapag ako ay lumabas, talaga namang nagmamada-, nagmamadali rin akong pumasok. At, at, at ako'y may dala-dala ring ano, may dala-dala akong panghampas-hampas sa, sa mga lamok. At ayan guys, hindi nga ako guys makadaan doon sa madamong pinuntahan ko guys. Dito na lang ako nag-shortcut. Ayan, talagang pipilitin ko guys na makapunta dito sa mabaging na ito. At kahit na ito'y madamo, aking susuungin guys. At ayan, ako may gagamba pa guys. Ayan, ang laki ng gagamba. Ayan oh. Napakaraming gagambang malalaki dito sa likod ng aking kabahayan at sa puno ng kamanggahan guys ay napakaraming, napakaraming gagamba. At iba-ibang makikita mo. Ayan, susuungin natin, pipilitin nating pasukin ang magubat at mabaging na na puno. At ayan guys, dyan bali ako dadaan kanina kaso hindi ako natuloy dahil masyadong madamo at nakakatakot, baka may ahas. Kaya dito na lang ako guys, so shortcut. Ayan, may shortcut naman dito at kahit na napakadamo ay aking susuungin. Ayan, at tayo pupunta na dyan guys. Ayan, nakakatuwa kasi gustong gusto kong puntahan guys yung mabaging na ito eh. Kasi hindi na ito nawawala eh. Dati guys, ma kaunti lang itong baging na ito at ngayon ay lumago na. At ayan guys, alam nyo guys, may kwento ako, yung kapitbahay ko takot na takot dito guys kasi may nakikita raw siya dyan na maitim na anino na sa kanya ay nakatingin. At ako naman guys, eh nakikinig lang sa kanyang kwento dahil binabaliwala ko lang naman ito at ako'y sanay lang naman, sanay na ako dito guys. At kahit nga ako'y nandito sa loob ng mabaging na lugar na ito ay okay na okay naman ang pakiramdam ko. Wala naman akong nararamdaman na tulad ng kinikwento ng aking kapitbahay. Sarap naman ang pakiramdam ko at gustong gusto ko guys na pumunta dito sa mga kabagingan na ito. At ito'y tinatanaw-tanaw ko. At ayan guys, napakalaguna ng baging na ito. Dati nga, ah, kaunti lang to. At dati pinuputol ko tong mga baging na ito na, manapa, na makukulit guys. Hindi to namamatay eh. Kahit putulin ng putulin ko to, lalong lumalago guys. Humahaba lang ng humahaba itong baging na ito. Nakaw, napaka, napakakulit ng baging na ito guys. At ayan, nakakatuwa nga guys na pagmasdan ng baging na ito. Napakalaguna, ayan. Tingnan-tingnan natin kasi, at saka kanina guys, doon bali ako dadaan doon banda kaso may aso na nakatingin sa akin. May, ang aso ng kapitbahay ko doon sa bandang malayo guys, ayan. At ayan na nga guys. Ayan, napakagandang pagmasdan guys. Yung mga baging na ito. Ayan. Ating pagmasdan. Ang napakagandang baging. Diba? Paulit-ulit ang lola niya. At ayan, ako, ang lago-lago. Ayan guys, ako ay nagpapasalamat guys sa patulong, pa, sa patuloy na pag-support nyo sa Boyett M Channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Saan man kayong dako ng sulok naroroon. Ayan, at kahit sa katahimikan ng uh, lugar na ito, ako ay nag-iisa lamang. Subalit ako naman ay masaya dahil aking napagmamasdan na napakagandang mga baging. Ayan, oh, nagbibitin-bitinan sila dyan. Ang ganda naman pagmasdan. Sa ano, ano yung sabi ng kapitbahay ko na may nakikita daw siya dito na maitim na anino at nakatitig sa kanya. Eh, wala naman guys. Sarap nga na pakiramdam ko pag nandito ako sa ilalim ng mga ng mga kabagingan na ito eh. Ayan oh, nagbibitin-bitinan pa sila. Sarap-sarap nga ang pagmasdan eh. Ayan, parang mga buhok-buhok.
<laughs> Sa katahimikan ng, na kinaroroonan ko na ito guys. At ako ay nag-iisa lamang dito. Subalit ako naman ay wala namang nararamdaman dito guys. Ayan guys, patuloy nga pa lang akong nagpapasalamat muli sa lahat ng sumusuport sa inyo. Thank you, thank you so much guys. Walang uh, hanggang pasasalamat, taos pusong pasasalamat sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Thank you so much sa inyong lahat. At sana'y lagi kayong okay, saan man kayong sulok naroroon. Ayan, tayo ay paulit-ulit dahil ito naman ay pawang katotohanan lang ang aking pangungumusta sa inyo. Ayan, napakaganda-ganda naman ng mga baging na baging na ito. Parang mga pansit guys eh. Ayan oh. Hinahayaan ko na nga itong lumago eh kasi nabubuhay naman, di naman sila namamatay at napakarami-rami nila dyan. Gustong gusto nila dyan mag, magbitin-bitin at akin na lang na sila ay pinagmamasdan at ako naman ay nalilibang sa pagmamasid sa kanila guys. Ayan oh, ang haba-haba ng mga baging oh. Nagbibitin-bitin sila dyan. Parang pansit o kaya ay buhok. Di ba guys? Para silang pansit at buhok, pwede ring spaghetti. <laughs> Ayan, thank you guys, thank you. Dahil sa mga pag-support-support nyo at panonood dyan. Thank you, thank you. <laughs> Ayan, pwede rin suklayin to eh. Kala mo kasi buhok guys eh. Ayan oh. Ayan oh, ang lago-lago. Hindi na nga makapunta yung uh, aking kapitbahay dito kasi natatakot siya rito eh. Hindi siya makatambay-tambay dito eh, sa kinaroroonan kong ito eh. Ewan ko ba sa kanya, bakit siya may nakikitang kakaiba rito sa punong to eh, wala naman. Okay na okay naman ako dito, kahit nga ako'y nag-iisa rito, eh, okay naman. Wala naman ako nararamdaman guys, dyan sa puno na yan. Ayan, thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you. Ayan, thank you so much. God bless. God bless you.